Apatnapu't dalawang indibidwal ang tumanggap ng financial assistance mula sa Office of the Vice President para sa puhunan at dagdag pondo para mapalago ang kanilang munting mga negosyo sa ilalim ng programang Magnegosyo Ta ‘Day! Tumanggap din ng tulong pinansyal sa ilalim pa rin ng programa ang isang kooperatiba ng mga mangingisda na binubuo ng mga miyembro ng M I L F. Ang kwentong puhunan at negosyo mula kay Jen Garcia.
Siya si Yancy U. Temple mula sa Libungan, Cotabato. Isa si Yancy sa apatnapu't dalawang benepisyaryo ng programang Magnegosyo Ta ‘Day! Ng Office of the Vice President at tumanggap ng fifteen thousand pesos na dagdag puhunan para sa kanyang munting negosyo.
Ako po, ako po si Ansiyo. Ang business ko po is nagtitinda ako ng bulaklak sa may highway. Tapos nadaanan ako ni Ma'am Johaira Abbas. Tapos nag, pinag, may nagpunta doon na maka-avail ako ng kuan Vice President dito sa kuano po ni Inday Sara Duterte na para, yung yung additional capital, ma'am, para para masuportahan din yung mga anak ko, lalong-lalo na yung may anak ako na may sakit sa sa puso, tapos para pangdagdag, ma'am ba. O kaya nag, nagpapasalamat po ako na natulungan ako ng Office of the Vice President, B A R M, Sara Duterte, para pangdagdag ng kapital ko po sa mga bulaklak, garden soil, para maka, matustusan din namin yung pang-iba-iba naming pangangailangan araw-araw, gamot. Pag-stop ng pandemic po, ma'am, twenty, ah, twenty twenty, nag-stop na ako kasi nagtatrabaho po ako sa kantin, tapos nagkuhan ako ng bulaklak, collection, collection, tapos yung kapital, parang konti-konti lang. Ngayon, madagdagan na naman mula sa tulong ng Office of the Vice, B A R M, Cotabato.
Araw ng Miyerkules, July nine, nang ipagkaloob ang tulong pinansyal ng Office of the Vice President, B A R M M. Kasama rin sa mga benepisyaryo ang grupo ng mga mangingisda na binubuo ng walumpung miyembro kabilang na ang M I L F members na tumanggap ng one hundred fifty thousand pesos. Simula Enero ngayong taon, apatnapu't dalawang small at medium business owners na ang tumanggap ng financial assistance mula sa tanggapan ng Vice Presidente. Kabilang sa mga ito ay may sari-sari store, flower vendor, karinderya at food stall. Ang Magnegosyo Ta ‘Day! Program ay programa ng Office of the Vice President para tulungan ang mga ito na mapalago ang kanilang negosyo. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.